Grabe laki ng aso guys, oh. <clears throat> Oh. Super laki-laki ng aso.
Labrador yan, kuya.
Saint Bernard.
Ah, laki niya, oh.
Oh, grabe oh.
Wala pa si Aro, oh.
Hello, doggy doggy.
Laki pa kay Aro.
Grabe, no?
Laki. Anong kinakain niya?
Dog food.
Kanin.
Di, dog food.
May halong
Kanin, oh. Kanin, kuya.
Kanin na may dog food.
Grabe laki. Hirap na alagaan yan.
Yan yung bahayan yan. Laki din, oh.
Grabe laki. Oh, huwag kang magalit. Makita agawan eh. Napakalaki ng aso dito. Sobrang laki. Saint Bernard. Tangkad pa sa akin yan. Matangkad pa sa akin yan pag umupo. Yan, oh. Alam mo, umupo ako, ang tangkad. Ang tangkad. Sobrang laki. Ubos na yung pagkain mo? Ha? Ulo pa lang, oh. Kanya yung ulo pa lang ng aso. Halika rito. Dito. Shh. Uy, halika. Ayaw magpakuha. Grabe.
Bossing!
Busi. Ano pangalan?
Ang pangalan niya ano, Alex? Lever.
Ayaw mo pakuha, galit. Hoy. Oh. <laughs> Oh, pag nasakmal ako niyan, putol eh.
Ano si Alex?
Plado mo naman. Ito, hinihingal ka, kakain mo lang ah.
Sobrang laki ng kanya, kuya. Nakalakad ng ano.
Kanya, ayaw.
Pero mababait na yung Bernard. Thank you, boss.
Ano? Oh. <laughs> Ayan nyo. Ah, pakalaking aso. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking aso, guys, ng personal. Sobrang laki. Mga hanggang baywang ko ang laki niya. Ayan, oh. Oh, picture. Yan, very good. Good boy. Good boy. Huwag mo kagatin yung cellphone ko, ha. <laughs> Nagagalit siya, oh. Nagagalit pag kinukuhaan.